Madalas kong marinig na ang pera ay source of all evil. Hanggang ngayon kasi hindi ko pa rin makuha yung point. Ang pera ba may buhay? Ang pera ba may sariling utak? Ang, pa- ang pera ba nagdidesisyon? Ba hindi naman. Ngayon, bakit sa pera natin sinisisi ang lahat? Dahil ba nagagawa mo ang lahat ng gusto mo kapag may pera ka? Or dahil ba nabibili mo ang lahat pag may pera ka? Dalawang bagay yon, di ba? Pero tignan natin sa anggulong to. Bakit mo isisisi sa pera ang lahat? Hindi kaya dapat ang tignan natin ay kung paano mo disiplinahin at respetuhin ang sarili mo pagdating sa pera. Hindi ba? Hindi yung pera ang sinisisi natin. Di ba? Tignan muna natin ang ating mga sarili. Ngayon, kung agree ka sa sinasabi ko, react ka naman dyan. Pero kapag hindi, hayaan mo na lang. Pero di ba, hindi kasalanan ng pera. Dahil ang pera hindi nag-iisip, walang sariling desisyon sa buhay. Ang pera maaaring papel o barya lang yan. Ang pera ay pangangailangan na din yan. Di ka makakabili ng pagkain, di ka rin makakabili ng mga materyales para sa tirahan mo. Di ka rin makakabili ng mga damit. Ang sabi ko, pangangailangan ng pera. Hindi ko sinabing sambahin mo ang pera. Magkaibang bagay din yan.